Hello po sa inyong lahat. Welcome po sa LEGEARS Vlog. Pa-like po and share. And subscribe po sa LEGEARS Vlog YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, Threads, and X. Ayan po. Nandito po tayo ngayon sa Bitche Town. Ayan, sa ilalim po mismo ng Bitche Castle. Dito po yan sa France. At nakikita niyo po yung walls. Yan, parang hawig lang nung sa ilalim ng Intramuros o ng Fort Santiago. Pero ito talagang malaking castle siya. Yan, sa taas. Tapos hindi mo alam may ganito palang underground na napakalaki rin. So nandito tayo parang sa storage room nila. Nakikita nyo nakapasok dyan yung, yung cart. Yan, dyan dinadala yung iba't ibang klase ng uh, supply na nasa barrel. So pwedeng tubig, pwedeng alak, pwedeng mga pagkain, kagaya ng grains, ng seeds, saka ng dried meat. Yan. Maganda rin yung pagkakagawa ng wall dahil uh, stable yung temperature. So hindi ganun kainit, hindi ganun kalamig. Yan. So narito yung mga ilang uh, clips na pinapalabas sa section na ito. Yan, tungkol yan sa nangyari noong thirty years na war nila dito sa town na to ng Bitche. Ayan. So, yung ilan dyan may mga butas-butas. Dun yung parang pumapasok yung, yung air. So, meron silang ventilation talaga. Ayan. At umakyat tayo dito sa section na to. Forbidden doon. Siguro hindi stable or uh, wala nang lagusan doon. Ayan. So, tingin-tingin tayo. Ito parang meron silang uh, ano yan, horno. Diyan yata nila niluluto or siguro nagpapainit. Yan, kung sakaling during winter kasi malamig yung winter dyan. At ito, dito sila nagluluto. Yan, naka-fix na yung lalagyan nila doon. Yan. So, ito yung parang bakery naman nila. Siyempre, mahilig sila sa mga tinapay, iba't ibang klase ng mga tinapay. Yan. So, kung sa atin may pandesal, may Spanish bread. Yan. Sa kanila, mas maraming silang klase ng mga tinapay dito. Yung mga ginagamit nila sa paniderya nila, yung parang sagwan, mahaba. Yan.
So, tingin-tingin pa tayo. Yun yung butas. Yung parang kanal pag nasa taas ka. Yan, ng normal na daan, di ba parang may nakikita kayo na ganyan, mga butas. Pero pagdating mo sa ilalim, <laughs> ganito pala siya kalawak. Akala mo, simpleng butas lang siya. Yan. Ayun pala, sobrang solid, sobrang ganda ng sa ilalim. Saka, maganda yung ano talaga yung temperature. Eh, kasi mata- mainit sa taas niyan eh, maaraw. Pero pagdating dito sa baba, malamig-lamig. Yan. Yan naman, dyan na store nila yung tubig. So, ito yung mga passage, yung passage papunta sa kabila. Kabilang tunnel naman. Ayan, medyo natabunan na. Siguro gumuwa, gumuho yung sa side na yun. Matagal na rin to, parang twelfth century pa yata nila natayo. Akalain mo yun, ang ganda ng pagkakagawa nila. twelfth century. Nagawa nila yan. Wala pa silang masyadong technology na kung ano yung ginagamit natin ngayon. Yan, so etong wooden na hagdanan, gawa na siguro nila yan. Kasi nasira na siguro yung original na, na bato na daan. Yan, para sa safety na rin. Ayan yung sa kabilang side. Oh, may mga ano na, guho-guho. Kaya siya, ano, Castle Ruins ng Bitche. Yan. Yan, may pinapalabas na ulit. Ayan yung parang mga nangyayari nung time na yun sa section na yan. Hmm, dito sa part na to, ayan, may mga nanonood rin. So, pwede silang makapanood kung ano yung nangyari sa section na to. Ayan, may mga general. Yung parang war rin nung time ng yung nasa Intramuros, yung war against Japanese. Yan yung World War Two. Yan, lakad pa. Ito parang ano nila eh, chapel, simbahan. May mga upuan dyan, tapos may parang pulpit. Yan. Yun pa yung mga butas-butas. Pero pag nasa taas ka talaga niyan, parang akala mo, ano lang, tubig lang, yung kanal lang, parang ganun. Ayun pala ganito.
Ayan, yung mga ilang mga kababaihan na tumulong. Ayan, importante rin. Yung parang sa atin, di ba? Sila Melchora Aquino. Ayan. Sino pa ba? Ah, Melchora Aquino, iba't ibang <laughs> klase, nakalimutan ko na. Sino nga yung isang taga Bohol na ano, na babae rin. Ayan. Tapos, lakad ba tayo dito? Yan po. Malamig talaga. Tapos may tubig-tubig. Ayan. Dito sa madilim na bahagi. Ayan. Binubuksan natin yung ano, yung flashlight natin sa telephone para at least makita. Yan ulit, continuous yung pag-play nila sa bawat section, sa bawat tunnel. Doon mo makikita kung anong istorya na meron doon sa tunnel na yun. Yan. So, totoo siya. Totoo siyang bato talaga. Paano kaya nila nagawa ito? Ang galing, no? Wala silang masyadong technology nun gaya sa atin. Pero hanggang ngayon, nakatayo pa rin. Matibay pa rin. Yun, may palabas doon. Ito. Ay, nagpapainit na sila. Yan. Dire-diretso pa tayo. Ito may kabilang side. May mga paintings. Or naka-project na yan. Yan yung mga itsura ng mga sundalo noon. Nung lumaban. Yan, yung mga kababaihan kasama dun sa labanan. Tumulong. Yan po. Tapos, naka-project na yan. Yan, dire-diretso. Yan yung sa taas. Nagmamarcha. So, meron paakyat dun na portion. Yung sa labas niya ng, ng town na to, ng castle na to, para talaga siyang Intramuros kasi may, may parang river na surrounded. Pero dried na yun. Di ba sa Intramuros may parang river rin sa labas. Tapos yung wall, tapos merong parang yung mga gamit pandigma. Kung ano yung nakikita nyo sa Intramuros sa Manila, parang ganun rin yung style niya. Yan. Pero ito, uh, malawak na isang castle. Yung Intramuros kasi isang buong syudad siya eh. Parang ganun. Yung Fort Santiago, yun yung napuntahan ko yung ilalim na medyo maliit kay kumpara dito sa castle na to.
Ayan. At paakyat na tayo. Patapos na po. Palabas na po tayo sa underground. Ayan. Diyan po nagtatapos yung ating pong nine minute na tour. Ayan. Maraming salamat po sa panonood sa LEGEARS Vlog. Subscribe, share, and like LEGEARS Vlog, YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, Threads, and X. Maraming salamat po. Ayan, labas. Di ba? Parang Intramuros lang. And thank you po ulit. And goodbye. Tschüss!